Magandang araw po sa inyo lahat. Ngayon po, ipapakita po namin sa inyo yung version namin ng adobong pato sa gata na konti lang po yung lansa o hindi malansa. Ito po yung technique namin. So ito po yung ating pato na nakatay. Ang ginagawa ko po dyan, ibinababad ko po yan sa kape. Huwag po kayong gagamit ng kape na three in one ha. Isang kutsara lang po. And then yan po, ibabad ko po yan dyan at least thirty minutes. Yan po ang pinaka-technique ko niyan. And then yung po sa bandang buntot, tanggalin nyo po yung madilaw na parte doon. Tulad po nito, tinanggalan ko po. Ito po yung sa buntot niya. Isa rin po yung sa nagpapalansa ng uh, itik o pato. Ibabad po muna natin. After thirty minutes, banlawan po natin ng dalawa o tatlong beses. Kayo po ba? Ano po ba yung technique o paraan nyo na pagluluto ng adobong pato sa gata na hindi malansa? So ito pong vlog namin ngayon para po ito sa mga tao na gusto pong kumain ng pato na ayaw malansahan. Para po ito sa inyo. Unang-una ko pong igigisa, ito pong luya at tanglad. Kapag lumabas na po yung aroma ng tanglad at luya, i-next na po natin itong bawang at sibuyas. Pagsasabayin ko na po yan. So yung tanglad po sa sibuyas, isa rin po yun na pangalis po ng lansa ng pato o itik. Kapag okay na po yung mga aromatics natin, ito pong pato na binabad sa kape, na binanlawan ko na po yun ng dalawang beses, i-next na po natin yan. Sangkutsahin lang po natin ito ng up to fifteen minutes. Makalipas po ang fifteen minutes, timplahan na po natin yan. Konting sili, asin, tsaka po paminta. I-mix na po natin. And then maglalagay na po ako ng ikalawang gata. O ito po yung labnaw. Pakuluin na po natin ito hanggang sa maubos po yan sabaw na yan. O hanggang sa maging malambot po yung ating pato. Kapag po yung unang sinabaw natin malapit na po maubos, ito na po papaya ang kasunod. Ito po papaya, optional lang po yan. Pwede naman po muna kayo maglagay niyan. Malapit na malapit na po itong maluto. Maglalagay na po ako ng suka. Kunting suka lang po.
Makalipas lang po ang limang minuto, paglagyan natin ng suka, ito na po yung kasunod. Siling haba, tsaka po additional na tanglad. And then ito po yung kakang gata. Purong gata po yan. Then pakulaan po natin ulit hanggang sa maging creamy na po yan. Ganitong ganito po ang pagkaluto sa pato na napakasarap. Adobong pato sa gata. Kain po kayo. Ito na naman yung ulam na dapat ang rice ang kailangan. Si Mama.
Mm, lambot.
Sarap.
Sarap.
Adobong pato sa gata. Kain po kayo.
Kain po.